Si Dante, oh.
Para siyang ice cream, guys.
Oh, kahit hindi nakain ng durian mabaho. Ay.
Uy, mabango.
<laughs> Hi, what's up guys? Welcome back again to our YouTube channel. So, here we go to, asaan? Picture, go. Okay, so, tapos na kami mag-picture. Papunta kami ngayon sa bahay ng Kumpuruhus. So, as you can see, ano lang kami ngayon, lima.
Bahay ni ano, kung
Ni Krong Krong.
Tingnan nyo yung daanan.
Balor ni Krong Krong
Very wet. Huy, very wet. Sino si very wet?
na magiging wet.
And then, we're gonna have fun.
Yung tinataniman niya yan.
May tanim yan.
Yaman. Kaya.
Oh, may mga tanim. So, super ano kami, Bukid Gaming.
Ayun oh.
Ay, Bukid Gaming naman. And then,
Cabbage. Cabbage.
wala. <laughs> Char. Matapos lang namin mag-play. For the ano kami ngayon.
Civility.
For the relax muna sa ganitong, you know, ang ganda ng ano, so China.
Mga beach repolyo yung take.
Parang anas ng China. Ang hangin, napaka-refreshing. Yeah.
Kala ko lang
Okay, masyadong ano yung daan.
Hindi na siya nagdidig.
Kasi pagdating namin doon sa swimming pool area, aray, diretso na kami ano sa swimming pool. Hoy, wag man tatalo na pagligo ah.
Ano?
Ihagi si Aso.
Sino si Aso?
Hindi.
So, ayan. Tingnan mo yung daanan.
Kaya nga.
Here. Ayan.
At least tuyo yung daan, di ba? Ano to?
Tangina, may dragon fruit oh.
Ayan, nakalagpas na kami. Nakalagpas ako.
Walang ano.
Tao po! <laughs> Nagtao po. So, here we go. Bilisan niyo naman. So, here we go. Baka hindi kami ano. Diyan si Sai.
Kaya kami ng batan.
Dito kami sa bahay ng aming best friend. Where's Sai? Wala.
Yung AGU.
Sai! So, ayan, nandito na kami.
Sa puno.
Galing.
Wow.
Galing.
Ala, gagawin yung unggoy.
<laughs> Galing niya!
Talented siya, ang galing.
Napatunayan ko na unggoy ka.
Hala.
Ay, sa kanya nang galing. Sino yan? Sino yung tutok na yan? Harap ka.
Etes.
Ayun! Warap.
Talo.
Ayun na siya. Ang bilis dyan, eh. Kumain mo na agad yung golden treasure dyan.
Alam mo, monkey.
Ano nga, ante?
Ahas, ahas.
<laughs> Sabi niya, ay, besi ko to ah. Huwag na nga.
Diyan marami santol. Ay, ang laki na santol. Oh, may buhok. Ba't ganyan yung santol?
At kulay black.
Tinubuan ng buhok sa school.
Kulay brown. Ay, naano ka ni AJ, oh.
Uy, gusto ko ng butan.
Ay, umakyat ka kasi. May napapakay lamok?
Ikaw kumuha mo.
Ano?
Back, back.
Napapakain mo ang lamok.
Wala lamog.
Saluhin mo, te. Ilagay mo sa isang lagayan lang.
Ah, parang tanga.
Patay insect repellent.
Simubatayin mo nga sa mukha.
Patayin mo sa mukha.
Baka iba makuha mo, AJ. Kuhain mo agad nalalaglag.
Laksan mo, laksan mo.
<laughs> So, ay guys, nag-ano kami ngayon, guys. Nanguha kami ng talbos. Ang baho.
Tawag dito, magdalain kaya ako.
Maglaing ka.
Wala mang gata.
Dami langgam. Mukha mga. So, ito yung nakuha namin talbos. Isasahog sa adobong talbos.
Wala raw gata sa gata niyo si Angelo.
Oh, dami pala langgam, nak.
Dami. Ba't mo gagataan?
Let's go.
Ari, oh, madami po.
Ayun pa, putang. Dami lamok. Ayun yung mga bading, so let's go.
Ayaw mo.
Lupin ko kumugain.
Wagi na yan.
Tama na, dami na.
Dami na yan, te.
Ay, mga paano yan.
No, kami. So here. So here.
Kaya mo?
Kagatin mo din yung lamok. Ang inang lamok yan. Mababan ako sa YouTube nito. Shit!
Bukas na pag-uwi ko namin, wala na kang dugo.
Ikaw lang. Gusto mo tanggalan ka na namin ng dugo ngayon pa lang.
Kasi ito ang ialay namin ngayon.
Gusto mo tanggalan ka na namin ng dugo?
Tulo mo lahat yan.
Yan. Para pang malakas ang angay. Tara, mag-execute tayo. Masiga tayo para may ano, hindi malamok. Magsiga tayo, guys. Bonfire. Bonfire.
Ako magbablog, ako magbablog.
So, magbablog.
Ako magbablog.
Oh, mag-vlog ka.
So, what's up guys? For today's video, nandito tayo ngayon kinasay.
May lamok.
Buksan na natin.
Nagutom po ang tropa at magluluto.
Tay, buksan na natin ang durian.
Samantalang yung isa ko ditong kapatid. Ito.
Tanga, may lamok ka sa 20 pesos.
Nakuha ng ano. Ano, lambutan? Hey! <laughs>
Ang daming best friend ni ano, Lupin. Ang mga best friend niyan eh.
Ayun na, ayun na.
Hikitin.
Wag gago. Ayoko. Oh, ayan. Tara na. Tama, hanap lang po. Ano? Ha? Ano ko lamok? Ano? Yung lamok? Medyo malamok lang po mga kaibigan pero kaya-kaya na po.
Ano ba yan, be? So, pinapapa kami ng lamok.
Ayan o.
Ano, ang dilim.
Ay, hindi dito.
Pindutin mo kasi. Ayan, napakadami lamok.
Yan.
Perfect. Gusto kong kainin.
<laughs> Ay, yung sarap.
Ang lighter ko nasa...
Baho.
Bakit lang, be?
Hindi ako ah.
So, hi guys, nakakain kami ngayon ng durian. Ay, sila lang.
Baho.
Saan?
Bahunan.
Paano kumain ng durian?
Hey!
Pakitaan mo ako kung paano kumain ng durian ng nasasarapan kahit mabantot. Ah, may lamok daw sa mukha ko. Paano kumain ng durian ng masarap? Huy, wait lang. Parang sanay na sanay kumain, no?
Sarap, diba?
Sanay na sanay kumakain ng mabaho. <gasps>
Oy!
Uy, sanay na sa...
Baho!
Hello, putang ina, sarap kumain ng durian. Ina.
Ano yung mabaho ko, sisiga?
Ito pa magsisiga po si Bading. Bakla basa pa ata yan.
Ano yan, datang daily vlog?
Oo, daily vlog to.
Kasi sino i-upload? Sa bahay ka mag-upload.
Yes. I-upload ko to sa Spotify. <laughs> Music. Nak, bilisan mo dyan at pare.
Walang ano, tawag dito plastic.
Ay, ang dami mong friend na na.
Hoy, gago!
Yung mga kaibigan mo si ano?
Oo, ang dami mong friend na plastic, mga...
Asan yung santol?
Andito, ma.
Balatan nyo na!
Tabi po. Gala naman ako ng gala. So, anong oras na? It's already 6
Ay, gago namatay.
p.m. Bakla, bilisan mo dyan. Ayan guys, meron na tayong usok. Here. Dito ka ma, para mag-ululuop tayo. Ayan o.
Kahit may ano na, sinusundan pa rin nila ako.
Baka bet ka nila. Diba, handang mamatay yung lamok, matikman lang tayo.
Huy!
Diba, alam mo yung feeling na yung lamok yung... Ah! Oh, eh, sa Pinas.
Paalam ko kay Sir.
Dito madali yung usok.
Iuwi ko kay Mama Liz. Paborito ba ni Mama mo?
Okay, so ngayon, luto na yung adobo. Luto na yung adobo, Dante, no? Luto na yung adobo. So, kakain na tayo ng ano, magbubudal fight tayo. Welcome to my vlog! Lo, nagbablog. Welcome to my vlog, guys. Kakain na. So, ayan. Kakain na kami. Naghahatag na, hahatag.
Lalatag.
Naglalatag na. Yung kanin na, ito na, putang natalak si Dante. Patrick, Patrick, pwede yan, konti lang yan, oh. Ayan, oh, ang arte mo, oh. Ayan daw, oh.
Together we Akin yan ha.
Dalawang santol.
Kain na po tayo.
Kasi, kasha.
Ito na po yung adobo. Tingnan mo, 5 minutes craft lang yung ubos.
Did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never.
Yo, what's up, guys? Welcome back again. It's already morning. Happy Easter Sunday. <laughs> Hoy, Happy Easter Sunday. So, andito pa rin kami. Yung iba namin kasama kagabi, wala na. Pinauli ko na kasi maliligalig. Mga laseng. Kung nag-inom kami kagabi. Yeah, yung kasama namin si Danica. Yeah, si Kuya Dante. So, papunta kami ngayon sa labas. Babae lang kami ng Laps China. Look at the ambience here. Sobrang init.
I wanna go out and face the cold, but it's a really good time for a monologue. Can't let this pass, I find it hard to breathe. Time is up, the bell has rang, and it is really hard to understand that losing you now is the only choice for me. But someday our roads will cross before, and someday our ocean will find its shore. If you've never been this tired, then you've never been this in love. When you feel there is time for us, then I'll be by the same old road.
So, lalabas kami ng highway ngayon. Bibili kami ng mga Lola Remedios, recados ng mga pangmalakasang lulutuin namin sa bukid na it is. So, let's go. Kahit gin calamansi, puro, di ba? Ay, later magdunomo ulit. China. Yes!
Do you recall when we were young?
So, ayan guys, welcome back again.
Yung yan yung birthday ni Mana.
Nandito na kami sa labas. So, nandito na kami sa may highway. For the labas na kami. For the labas na kami ng kalsada. Bibili lang kami ng bigas. 1 kilo pong bigas, tra. 45. Babawas natin yung 45. 20. 40. <clears throat> Yesterday!
Opo.
Sobrang Jennifer. Nagpapabili si Mami Rick Mark tuyo.
Tuyo. Ayan, doon meron.
Makakabili kaya tayo. Bibili kami ng tuyo.
Duwas na.
Duwas.
Duwas.
Dalawang tuyo po.
<laughs>
Ano, ibabasain na lang mamaya. <laughs> Ay, si Mother.
At yung ano,
Yung madilaw. Yung madilaw. <laughs> Yung madilaw.
imagine nga, may paminta pa kasi
Laki men, no? Pang ano yan, sarap yan ngayon.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind.
So, ayun, nakabalik na kami galing sa labas. Nagba-vlog ulit ako. Ano yon?
Walang kalamansi dyan kay Sai. Para saan? Ay, sa gin. Ayan, Diyos ko. Gin kalamansi. Durugan ng atay. So, marami kaming dalang mga bags, mga foods. Uy, mga foods. All goods na yan. All good sets. Luluto na lang ng pangmalakas. Pangmalakas ang anas. Papaya ever. Nakapagod. Ito na kami. Kaya nga. Here we go.